Ayun, thumbs up mga kapishing. Meron akong spot na napakagandang pinagpanahan. Oh. Ito, tignan nyo. Ganda pala pag medyo malabo na ganyan. Di ka napapansin ng isda. Parang yan oh. As in, pumunta sa harap ko yan mga kapishing. Kaya walang kahirap-hirap na itutok ko yung uh, bala ng pana natin. Ayan, ang lapad oh. Grabe, medyo malalim to mga kapishing. Medyo malabo yung tubig kasi siyempre lagi nang umuulan ngayon. Pero maganda pala. Parang yan oh. Gapang lang ako dyan mga kapishing. Antay tayo ng biglang mag-block dyan. Siyempre nakaready tayo at <laughs> tingnan nyo oh. Nilapitan talaga ako. Pero pag malinaw, malinaw yan na nako, hindi ganon. Kailangan mo magtago as in at um, mag-aambush ka, maghintay ka ng tatawid. Ang laki pala. Oh, wow. <laughs> Grabe. Ang lalaki talaga yung mga nahuli ko dito, mga ka-fishing. Oh. Kung ganitong size sana yung napapana namin sa dagat, ay sus. <laughs> Ganda sana pero nagsasanay pa lang mga ka-fishing. Ayun, oh, oh. Uy, karpa yun ah. Etong tignan nyo, sus. Grabe. Ayan yung slow mo mga ka-fishing. Ay sus, ang laki niyan, ang haba niyan. Kaya laban dyan. <laughs> Hinawakan ko ng gusto yan dyan mga ka-fishing. Sinubsob ko talaga dyan yung putikan. Ayan kasi nakadakdakal. Ay sus, grabe. Eto na siguro yung pinakamahaba na karpa na nahuli ko. Mahigit na dalawang dangkal to mga ka-fishing, ano? Uh, grabe, sobrang kaba ko dyan nung nahuli natin kasi tignan yung paano, walang abaniko mga ka-fishing kasi malabo yung tubig. Huh, jackpot ang laki. Ayun ang kagandahan ng mga ganitong mga spot, lumalaki ng ganyan yung mga karpa kagaya nito. Oh, pero pag malinis to, wala, walang ganyan. Kami lang na nagpapanang mga nakakahuli, mga ka-fishing. Eto, nag-abang pa ako ulit dito. Karpa kasi mga ganitong itsura, oh. At tignan nyo, biglang lilitaw. Ganon. Grabe, as in, hindi mo alam yung maramdaman mo dyan, oh. Biglang lumitaw sa harap mo, tapos ang laking karpa. Oh, malaki na rin yan. Mahigit na five fingers siguro to mga ka-fishing. Pero yung kanina, ah, lalaki yun kasi pahaba. Ito, babae kasi, ano, malaki yung tiyan. So, yan ang mabanti tayo. Wala tayong hinihintay doon kasi, ayan! Kita nyo yun? Parang gusto tayong gulatin. Oh, <laughs> grabe, ang bilis. Biglang lumitaw sa harap natin. Eh, ayan oh. Nag-aabang ako dun, tapos biglang may black na sa harap ko. Oh.
Gani-, ganito sana yung mga mapapana namin dito sa dagat. Pero hindi pa namin kabisado kasing pumunta sa medyo malalalim. Sa mga malalalim pala, meron yung mga good size mga ka-fishing, pero nagsasanay pa lang kami kasi syempre mahirap na, <laughs> oh, delikado. Ayun, dito na sa madilim oh, pero wala tayong flashlight, grabe. Hinanap natin, tinignan natin kung saan yung maliwanag eh, no? Kikita niyo yun, may liwanag sarap, meron pa nga oh. Pero hindi na kaya ng hininga ko yan mga ka-fishing. Paubos na kaya matras ako dyan. Huminga ako, ayan, tapos babalikan ko. Wala na, <laughs> umalis na. Sayang, delikado kasi pagpilitin ko yun eh. Pero biglang tatawid dyan, nandyan pa rin, ayun oh. Easy target oh, kasi hindi tayo nakikita. Yun ang maganda pag uh, nakatago ka sa madilim. Wala na ka makita di lamas mga ka-fishing. Ayan, eto na naman yung mga masukal oh. Wala akong flashlight kasi hindi ko inaasahan na may masukal na ganito oh. Ayan, ang lapad, grabe. So ibang-iba na yung mga spot talaga sa dagat oh. Wala nang ganitong ma-water lily, ganon. <laughs> Ibang-iba na sa dagat. So balik sa tubig, ayan oh. Hanapin ko yung liwanag at dito sa gilid may maliwanag at merong naglalaro dyan oh. Nakalabit ko na. Medyo katamtaman lang yung size. Hindi ko sana tinamaan pero sa bagay pwede na, pwede na rin yun oh. Three fingers na mahigit na yan mga ka-fishing oh. Oh, malaki na rin. Sa dagat pala eh, yun, may natutunan kami. Ang kailangang puntiryahin mo pag tamaan mo yung isda. Eh, dito sa may batok pala. <laughs> Ganun pala yun. Tawag nila ay gitik. <laughs> Ganun, eto may target tayo mga ka-fishing oh. Ang laki niyan, kumpara yung una kong nakita dito oh. Ayun, natamaan mo pala sa may bato kasi maparalyze yung isda. Lalo na dagat yung pinagpapanaan mo. Eh, ang titigas ng mga isda sa dagat. Kailangan mo magguantes din kasi talaga nga masugat ka nga mga ka-fishing. Saka mahapde yung uh, mga ibang isda pag natinik ka eh, sobrang hapde, grabe. Ayan, oh, nakakamiss talaga yung mga ganitong spot mga ka-fishing oh, kumpara na sa dagat. Ang lalaki kaya ng mga to. So yun, mga good size lahat. Eto, nag-aabang ako dyan, paabante ako at <laughs> meron akong nakita oh. Hinabol ko talaga mga ka-fishing, lumalangoy yan. Eh syempre, nakabuelo din tayo kaya <laughs> ayan, hindi tayo napansin. Tignan natin kung gaano kalaki.
So yan, sobrang tuwa ko dito mga ka-fishing kasi grabe ang dami. Ang dami kong nahuli ng mga good size. So yun, iba talaga pag uh, masukal din. So eto yung mga mamimiss natin mga spot. Sabagay, uh, pwede rin nating balikang magpana ulit sa mga spot na ganito. Pero dito muna tayo sa dagat. Eto! Huh, medyo nagulat ako doon mga ka-fishing. Ang bilis! Biglang lumitaw na lang sa harap ko. Oh. Buti na lang naka-ready tayo at saka tumapat sa tapat ng bala ng pana. Kaya ayan oh, yan yung slow mo. Grabe ang bilis. Sakto naman oh. Huh, ang laki niyan. Ayos! Oh, ganito sana yung mga size din na mapapana namin sa dagat. Andun kasi sa medyo malalim mga pag ganyan mga size mga ka-fishing. Eh, ibang-iba, ibang-iba yung current ng uh, tubig sa dagat. Kaya sasanay pa kami kasi delikado din mga ka-fishing. Ayun, eto, abang ulit ako. Dito lang ako sa gilid. Konting tago lang kasi medyo malabo naman. Gaya-gaya naman to, oh, kakagulat din. Ayan, medyo malabo na yung tu- medyo malabo kasing tubig. Malinaw sa camera yan, pero yung actual na tingin ko mga ka-fishing di ganyan, medyo malabo yan. So pati <laughs> siguro yung isda. Kaya lumapit para tignan tayo, oh. Grabe, sobrang enjoy ko talaga dito. Ang lalaki. Ayan oh, dyan lang, hintay ako ng magpapakita dyan. Yan, pans- napansin tayo ng mga isda kaya lumalapit, curious din. Ayan, aabang ako dyan, bigla-bigla yan. Oh, tignan nyo, lumalapit. Eh, walang kahirap-hirap, oh. Ang ganda, grabe, kasi curious yung mga isda. Naramdaman tayo at nilalapitan. So, oh, eto, tumatawid lang. <laughs> Napansin tayo, nagbuwelta lang. Kasi malabo yung tubig. Pero as in talaga walang eksena mga ganito mga ka-fishing pag uh, malinaw. At yun na, yung mga climax lang ng video natin ang ating inedit mga ka-fishing. So ibig sabihin, eto na yung last na nahuli natin. Ang dami pa sana pero kailangan na nating mag-outro kasi lowbat na tong camera natin mga ka-fishing. Eto na. Ayan, <laughs> lowbat na talaga kaya in-slow mo ko na lang kasi napakaiksi lang eh, nag-off na yung camera natin. Tignan nyo naman po yan. Grabe, hindi kaya ng screen ng ating camera. Sa haba ng karpa, yun ang lalaki sa mga good size ng mga tilapia. As in, oh, siguro mga abot to ng mga uh, five to seven kilos, mga ganun. At yun, hanggang dito na lang po. Thank you so much po talaga sa panonood. At sana matuto kami dito sa dagat at meron kaming mahanap na magagandang spot. Pasensya, wala po munang uh, shout out. Thank you so much po.